Uh, criminal complaint uh, against uh, Vice President Sara Duterte and Colonel Raymond Lachica and, and several John Does and John Days. So we have referred the case of uh, direct assault, uh, disobedience, and grave coercion.
Sir, ano po yung background nung i uh, sinampa nating uh, reklamo?
So this is in reference to what happened last uh, Saturday at the Veterans Memorial Center, Medical Center.
Sir, ano ba yung specifics na ginawa sa mga tauhan niyo? Ano ba yung specific ginawa sa mga tauhan niyo? Bakit nag-come up sa mga case?
So uh, I don't want to explain the specific because uh, it's already referred to the fiscal officer. We'll just wait kung ano man ang kanilang uh, sabihin dito sa sinampa namin kaso at uh, mga pieces of evidence na naisampa namin, na naisama namin.
Sir, ano bang ginawa?
Sino po ang tumatayong complainant dito, D?
Ang complainant po natin si Doctor Uh, Villamor.
Okay, bibilang ko yung tatlo. Diyan na muna sa inyo. Oh,
Apat, sir.
So yun po mga kaibigan, direct assault po ang ikinaso ng P N P laban po kay Inday Sara. Malamang sa ang pangyaring ito kaya nagkaroon ng ganito, nag-file sila ng kaso against sa Inday Sara. Ito po siguro ha, di ko lang din ma-sure sa inyo lahat. Itong pangyayari ito sa hospital, yung ang Inday Sara ay muntik na matamaan doon sa pinto ng uh, ambulance dahil isisirado agad ng isang pulis doon na may hawak ng pinto. Yung pinto sa likod ng ambulance. Dahil ito ay nakabukas dahil ikinarga na nga ang attorney Suli-, Zuleika Lopez, ay mamaya-maya kung itong pulis, isa sa mga pulis ay may humawak doon sa pinto at isisirado na, bagamat maraming tao sa likod pa ng van. At isa na nga doon si Inday Sara. At doon po nagkaroon ng konfrontasyon dahil nga nandyan pa yung ibang mga tao at isisirado na yung pinto, natural tatamaan ang mga ulo ng mga taong nasa likod ng ambulance. So yun po. At siyempre, ang Inday Sara naman, sabi nga niya, naghihintay siya kung anong mga reklamo laban sa kanya at kanyang sasagutin. Uh, siguro, ito na yung nararapat. Hindi yung kagaya dyan sa investigasyon dyan sa Kongreso na para kang uh, lalaygayin. Ibig sabihin, unti-untiin kang ilagay sa isang problemadong lugar na talagang wala kang laban dahil siyempre yes or no ang sagot. At pagdating sa detalye, eh, pag hindi sila kontento, wala. Cite in contempt. At dito, kung ano man, di siyempre, ang magkausap dito, si judge, and then may mga abogado ang nagreklamo at ang nirereklamo. Ganun lang po yan. At ang nagkita-kita doon, sila lang. At malaman na lang kung anong resulta pag sabihin ng judge na ikaw ay may kasalanan at makulong ka ng isang buong buhay mo dahil sa isang kasalanan ito. Di, yun po. Tapos ng istorya, hindi ba yung kagaya dito sa Kongreso na mayroong first, second, third, fourth hearing hanggang sa kung kailan ka na ma- ma-ospital, Yun po yun, mga kababayan. So ganun pa man, mga kababayan, abangan natin ang susunod na kabanata na ito dahil yun na nga, direct assault po ang ilang ang ikinaso ng P N P laban po sa Vice President of the Philippines, walang iba kundi si Inday Sara Duterte. Abangan po natin mga kababayan, sana kung ano man ang mangyari dito, di good luck na lang po sa lahat ng mga taong kinaukulan. Ito po inyong lingkod si, Phil, si uh, Buwan T V. Mga kapatid, ay bumabati na lang po sa inyo ng magandang araw at uh, happy Ber Month sa lahat. Sana po magbati-bati na po tayo mga kababayan at ang lahat naman ito ang mapa, malagay sa alanganin ay ang ating nag-iisang bansang Pilipinas. Mga kababayan, sana po kung ano mang mga hindi pagkakaunawaan, pwede naman yan idaanin sa magandang usapan. Di ba, Mister President B B M at saka sa lahat ng namumuno sa ating bansang Pilipinas na ito. Maraming salamat. Hanggang dito, magandang araw at babay na po.